Good day, ako nga po pala si Jerwin Vergara Umbina from Malolos, Bulacan. Pinapakilala ko po sa inyo yung unit ko na si Uno. Isa po siyang Mio Salty Malaysian Concept. Sinimulan ko po ito nung iregalo po siya sa akin ng misis ko. At na-inspire po ako na magbuo ng Malaysian Concept nung nakilala ko po si Race Life International na founder ng Malaysian D N A. Binuo po namin tong unit na to sa tulong ni Rainiel Diego at ni Cholo Interino. Ito po yung mga inilagay namin sa kanya. Pinalitan po namin siya ng Hilux Mags at sinamahan po namin siya ng Maxxis Tire na sixty eighty front and rear. Nagkabit po kami ng front shock ng Sniper one three five at nagkabit po kami ng caliper na K fifty Brembo. Sa disc brake naman po, kinabitan po namin siya ng two six seven millimeter na Brembo disc. At sa braking system naman po, nagkabit po kami ng transformer left and right. Para naman po sa lever niya, nagkabit po kami ng Zeta lever. Ginamitan po namin siya ng switch na hose. Yung switch naman po niya, kinabit po namin ay Ducati switch. Quick throttle niya, nagkabit po kami ng mini G P. Naglagay din po kami ng magnesium stub. Nilagyan na rin po namin siya ng C N C bracket. Naglagay na rin po kami ng quick release na switch. Para naman po sa likod, nagkabit po kami ng Öhlins shock. Kinabitan na rin po namin siya ng brake pump para po sa likod. At para naman po sa engine niya, naka one eighty c c open na po siya ngayon. Nagawa po ni A-Spec at nagkabit po kami ng round slide na twenty-eight millimeter carb Uma. Nagkabit din po kami ng alloy gas tank ng A P R. Naglagay din po kami ng flat seat na A P R custom by Slick Seat. At para naman po sa paint niya, ginawa po ni Lim Paint. At nagkabit na rin po kami ng forged carbon by Lim Paint. Ginamitan namin siya ng A P R full titanium exhaust na super open. Nagfabricate na rin kami ng magnesium stub para sa bracket. Nilagyan na rin po namin siya ng plus two na swing arm. Ang ikinabit naman po naming decals ay gawa ni Expat Decals na isa sa pinakamagaling gumawa ng decals dito sa Bulacan. Ginamitan po namin siya ng C N C bolts, handmade. So ito na nga si Uno, yung Mio ko na Malaysian Concept. At ako si Jerwin Vergara Umbina para sa All About Wheels Manila.